Good evening mga kasibat, good evening. Alright, this is CHIE BAT TV once again. Alright. <laughs> Alright mga kasibat, napapansin nyo ba maganda ang ating suot na jersey ngayon? Alright, ito yung bagong disenyo ng Sublimed Sportswear Apparel. Alright. Pero bago ang lahat, binabati ko kayo ng isang magandang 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 gabi. 11:30. 11:30 <laughs> na, nandito tayo sa Antipolo, Ynares. Alright. Pauwi na tayo, nakapaghatid tayo dito ng pasahero mga kasibat. Kamusta naman kayo mga kasibat? Alright. Ang ganda talaga ng jersey. For only 500 pesos lang mga kasibat, meron na kayong magandang riding jersey na gawa ng Sublimed Sportswear Apparel. Alright. Siyempre, una sa lahat, magpapasalamat muna tayo. Siyempre, sa Panginoon, kundi dahil sa Kanya, hindi natin makakamit yung mga ganitong biyaya, no? Nagpapasalamat unang-una ako sa Sublimed Sportswear Apparel. Maraming maraming salamat, Boss. Boss Adrian, maraming maraming salamat sa pagtitiwala mo kay CHIE BAT TV. Siyempre, maraming salamat din sa mga kasama ko mga vlogger na ambassador dahil marami tayong naging bagong kaibigan. Alright? Yan, Boss Claro Vlog, shout out. I love you, boss. <laughs> Shout out sa'yo, Boss Claro Vlog. Ayan, suportahan natin yung mga page ng mga vlogger, yung mga ambassador ng Sublimed Sportswear Apparel. Sana matulungan nyo kami na mapollow yung mga page namin para sabay-sabay kami umangat. Alam nyo naman, may kanya-kanya tayong pangarap, no, para sa pamilya natin, para maitaguyod natin at mabuhay natin yung mga pamilya natin. Alright? Pababa na tayo ng Antipolo. Nandito ako lalabas sa may Tikling, sa may Ortigas. Alright, ulitin ko lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta kay CHIE BAT TV. At nandito lang po lagi si CHIE BAT TV para handang tumulong sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan ng libreng sakay. Alright? Nakikita nyo naman po ang aking riding jersey. Pinopromote ko po at ini-endorso ko sa inyo. Napakaganda ng quality ng tela. Sobrang sulit, sobrang ganda. Ayan o, kung makikita nyo talaga. Napakaganda nito. For only 500 pesos lang. Biruin mo ah.
Yung ibang magagandang brand talaga, sobra, eh, ang presyo niyan, aminin naman talaga natin, ang presyo niyan eh 1.5, 'di ba? 1.5, 1.4. Dito sa Sublimed Sportwear Apparel, yung mga riding jersey niya, kahit anong design, kahit anong size, for only 500 pesos lang. Siyempre, yung 1.5 mo, makakabili ka dito sa Sublimed. Tatlong piraso. Tatlong pirasong jersey, biruin mo yan. Okay? Suportahan po natin ang mga kapwa natin Pilipino. Alright? Ulitin ko po, riding jersey ng Sublimed for only 500 pesos lang. Papakita ko sa inyo yung design ito. Alright? Napakaganda. Alright? Alright, alright. I love you. Pababa na tayo. Nandito na tayo banda sa Tikling. Maraming maraming salamat sa inyo lahat mga kasibat. Alright, paalam na tayo. More power. God bless. Saglit lang na video to. Actually, galing pa ako ng Navotas. Galing ako ng Navotas. Kinuha ko tong riding jersey. May bago kasi tayong tatlo. Ngayon, sinuot natin tong isa. Alright, maraming maraming salamat ulit. This is CHIE BAT TV. More power, God bless. Ingat. I love you all. Follow kayo ha sa page natin. At syempre, follow din kayo sa page ng Sublimed Sportwear Apparel para makita nyo yung mga update, yung mga magagandang design ng riding jersey. Hindi lang riding jersey, may mga damit, may mga short. Pwede kayo magpatahi. Up, meron pa ako nakalimutan ha, mga kasibat. Sa lahat na nakakapanood ng video na to, buti naalala ko, no? Si Sublimed Sportswear Apparel, naghahanap po ng mga basketball league organizer. Yun yung mga nagpapaliga sa barangay, kahit saan po, yung mga nagpapa-commercial league. Ayan. Bibigyan po kayo ng magandang laban ng Sublimed Sportwear Apparel. Ang pagkakaalam ko eh, hindi lang ito makukuha nyo ha. Basketball ball, bola. Bibigyan kayo ng bola, mga trophy, mga medal, uniform ng mga committee. Ayan, yun po yung mga bukod doon. Pag nakausap nyo si Boss Adrian, siya mismo yung magdidetalye sa inyo kung ano talaga yung magiging deal nyo kapag nakuha nyo sila, yung Sublimed Sportswear Apparel. Alright, yun lang po. Looking po kami, naghahanap po kami ng mga basketball league organizer.
Oh. At i-PM nyo lang po ako dito sa message o kaya mag-comment po kayo. Maganda po ang deal ng aking boss. Biruin mo, maganda yung deal ha. Bigyan na kayo ng trophy, bigyan pa kayo ng bola, sagot pa yung uniform ng mga committee, libre banner, libre uniform ng Muse. Di ba? Basta, PM nyo lang ako. Sa lahat ng mga organizer ng basketball league, commercial league, barangay league. Di ba? PM nyo lang ako dito. Mag-usap tayo, alright? Ipapakausap ko kayo sa boss ko, kay Boss Adrian. Alright, nandito na tayo sa Tikling, mga kasibat. Paalam na tayo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta kay CHIE BAT TV. Follow kayo mga kasibat. Power, ingat. I love you all.